Congressman Sandro Marcos, the lead or the point man sa pagsulong ng impeachment, ipinakita niya very subtly that the president cannot even control his own son. Appropriations Fund para matakpan ang kanilang malaking kasalanan dito sa sambayanang Pilipino. Para sa halip na ito pag-usapan, ang pag-usapan siyempre yung impeachment sa inaakala nilang malaking storya. At alam niyo ba, ang tingin ko dyan, kahit papano ay isang master stroke yan ni Speaker Romualdez. Bakit ko sinasabi? Bukod sa ito ay pantakip dito sa malaking news ng insertions na ngayon ay nasa kataas-taasang hukuman at pati na dito sa piskalya sa Lunes, isang purpose yan. Number two, pinapakita dyan ni Speaker Romualdez na the president is not in control. He is the one in control. Bakit? Sapagkat publicly, sinabi na ni Pangulo ayaw niya ng impeachment. Sa kabila ng sinabing yun ng Pangulo, ay isinulong pa rin niya ang impeachment. Not only that, by making Congressman Sandro Marcos the lead or the point man sa pagsulong ng impeachment, ipinakita niya very subtly that the president cannot even control his own son. Di ba? Number three, pinapakita niya sa Iglesia ni Cristo na para bang ibig niya sabihin, hindi ko kayo kailangan. Kahit mag-rally kayo laban sa impeachment, yung kahit nakakuha kayo ng 2 milyon nationwide na mag-rally against impeachment, hindi namin pakikinggan yan, hindi namin kayo kailangan sapagkat yung 241 billion namin ay mas maraming mabibiling boto kaysa sa boto ng Iglesia as a bloc. Yan po ang mga mensaheng isinusulong niyang impeachment na yan eh. At number four, dry run po ito. Sapagkat kung hindi man matutuloy impeachment etong kongresong ito because of lack of material time, pwede ulit itong ulitin after the one-year moratorium at pinakita ni Speaker na siya ay may supermajority na anytime kaya niyang ipa-impeach si Vice President Sara Duterte, and indirectly pinapakita niya that he can hold the president hostage. Why? Because siya mismo kaya niyang ipag-impeach pati ang presidente. So, by doing this impeachment right now, there is one message being sent by Speaker Romualdez. Ako ang pinakamatigas dito sa Pilipinas. Kaya ko kayong lahat.
Salamat.
Sir, kasama po ba kayo sa legal counsel ni Vice President Sara sa impeachment?
Ah, hindi po. Eh, yan naman eh, hindi tayo pwedeng magpresenta eh. That is unethical. Kailangan eh, lumapit siya sa akin. Besides, I don't think so kasi hindi ko naman po kilala si Vice President Sara Duterte. Personally, I've not even met her. Not even once, actually.
Attorney, ano po masasabi niyo sa mga congressman na pumirma sa impeachment ni VP tapos ang nirarason eh wala po silang choice kundi pirmahan gawa ng i-hold ang kanilang budget for mawawalan silang budget?
Eh, that is a matter between them and their own respective consciences. And it's a matter ng kanilang konsyensya. Oo.
Sir, na pwede po bang matanggal si Martin Romualdez if in case, alam natin yung kaso, mahabang proseso ito. If in case matapos na yung election tapos yung by commission na yan, pwede po ba siyang matanggal as congressman?
Eh, kung if he's found to have falsified Legislative documents, eh, maaring one of the accessory penalties could be disqualification from public office, either temporary or perpetual. So, kasama po yung accessory penalty pag ikaw ay convicted with finality ng isang criminal offense. Pero matagal pa yan eh. At malayo pa yan.
Ano oras kayo mag-file, sir, sa Lunes?
10:30.
10:30. Saan po yan?
Sa Lunes. Oo.
Saan po yan, sa DOJ?
Dito sa City Prosecutor ng Quezon City.
City Prosecutor.
Sapagkat Ang House of Representatives ay saklaw ng teritoryo ng lungsod ng Quezon, doon po nangyari ang krimen ayon sa aming pananaliksik at syempre, in a criminal case, venue is jurisdictional. Kung saan nangyari yung krimen, doon ipa-file yung kaso.
Salamat, sir. Salamat.
Thank you, thank you.
Attorney, may mensahe ka po ba sa mga pumirma na suporta sa impeachment ni VP Inday?
Well, wala akong mensahe, di ba? Bahala sila sa buhay nila.
<laughs> Okay.
Paliwanag sa kanilang mga constituents.
Salamat, salamat.
Sir, may mensahe ka kay Dan Fernandez? May mensahe ka kay Dan Fernandez?
Oh, wala naman, wala naman. Kaya lang, alam niyo na eh, itong si Dan eh, parang, alam niyo, kaibigan ko yung si Dan.
<laughs>
Walang biro, nag-free concert pa nga ako doon sa bagong Coliseum niya sa Laguna noon eh, a few years back. May video pa ako. Kaya lang, actually, nung naging congressman, medyo nagkaroon ng poder, parang iba na ang timpla niya.